Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si John Kenneth Librando at ngayon po ay tatalakayin natin ang buod ng ikalabing anim hanggang sa ikalabing siyam na kabanata ng El Filibusterismo na sinulat ni Jose Rizal at isinalin ni Mark Angeles. Ang mga kabanatang ito ay pinangalan ng Palaisipan ng Espinghe. Ang mga taon sa mga kabanatang ito ay sila Quiroga, Don Timoteo Pelaez, Simon, Ben Zayb, Padre Camorra, Padre Salvi, Mister Leeds, Imutis, Placido Penitente, at si Kabesang Andang. Bago tayo magsimula, ito ang mga talasalitaan. Nagsimula ang kwento kay Quiroga, isang Tsino na pinagkukuhaan ng mga pangangailangan ng mga kumbento at ng mga magtatrabaho. Ginugusto niya rin maging isang konsul, ngunit walang konsulado ng Tsino sa Pilipinas at dahil dito ay nagpahapunan siya kasama ang kanyang mga suki. Nandirito din sila Don Timoteo Pelaez at Simon na nakipag-usap kasama ang mga ibang mga suki ni Quiroga. Nang makita ni Simon si Quiroga, nakipag-usap sila tungkol sa alahas na ibinebenta nila Quiroga. Dito nalaman ni Simon na kinuha lang pala ang mga pulseras at madami na nangutang kay Quiroga pero hindi nagbabayad. Nang malaman niya ito, sinabi ni Simon na siya na ang bahala sa mga mangungutang at kapalit nito ay tutulungan ni Quiroga si Simon sa pagtatago ng mga kahon ng mga baril. Pagkatapos nila makipag-usap, nakita nila sila Ben Zayb at si Padre Camorra nagtatalo at dumako naman ang kanilang pinag-uusapan sa ulo ng espinghe sa palabas ni Mister Leeds. Upang malaman kung ang ulo ng espinghe ay espiritismo o optiko, nagpunta sila sa perya. Nang makarating sila sa perya, may nakita silang tindahang may mga estatwa na kamukha nila Simon at Padre Camorra. Pagkatapos nila magsiyasat, nagsimula na ang palabas ni Mister Leeds. Sinabi ni Mister Leeds na nakuha niya ang isang itim na kahon sa pyramid ni Khufu, at sa loob ng kahon ay may abo at papel na dalawang salita lamang ang maintindihan. Nang sinabi ni Mister Leeds ang unang salita ay may lumabas na ulo ng espinghe at tinitigan si Padre Salvi. Nang inutusan ni Mister Leeds ang ulo ng espinghe, kinuwento nito ang buhay nito. Ang pangalan ng ulo ay si Imutis at namatay siya noong panahon ng pananakop ng Persyano. Naglalakbay si Imutis noon at nalaman niya na si Gautama ay isang pekeng tagapamahala. Sa takot ni Gautama na sasabihin ito ni Imutis kay Cambyses, siya ay pinapatay sa mga paring Ehipsyo. Kinontrol ng mga pari ang bayan at ginagamit ng mga mananakop ang mga paring ito.
Umibig din si Imutis sa anak ng pari at may naging kaagaw siyang isang pari ng Abydos. Gumawa ng gulo ang pari ng Abydos at isinama si Imutis dito. Dahil dito ay inakusahan siya, nakulong at nang nakatakas ay pinatay. Nang matapos ang kwento ni Imutis ay nagbanta siya habang nakatitig kay Padre Salvi. Nahimatay si Padre Salvi sa takot nang matapos ang kwento ni Imutis at sinabi na ni Mister Leeds ang pangalawang salita at naging abo na ulit ang ulo. Kinabukasan ay pinagbawal na ang palabas ni Mister Leeds sa hinala ng espiritismo, ngunit siya ay nasa Hong Kong na dala-dala ang lihim nito. Dumako naman ang kwento kay Placido Penitente na lumabas ng klase ng galit at nang pauwi na siya ay nagbabalak na siya maghiganti. At nang nakauwi na siya ay nakita niya ang kanyang ina, si Kabesang Andang, na gustong ipabalik si Placido sa unibersidad. Dahil dito ay nagalit siya at umalis papunta sa daungan at dito ay may nakita siyang bapor na papuntang Hong Kong. Naisip niyang sumakay at magpayaman sa Hong Kong upang makalaban niya ang praile, ngunit hindi siya nakasakay at pumunta na lang sa perya. Nang paalis si Placido sa perya, nakita niya si Simon at sinundan niya ito at sinabi kay Simon ang kanyang balak. Napangiti si Simon at pinasunod nito si Placido sa Calle Iris. Napansin naman ni Placido na parang kabisado ni Simon ang pasikot-sikot na daan. Nang makarating sila sa kanilang destinasyon ay may makikitang bahay kubo. Kumatok dito si Simon at may lumabas na lalaki. Tinanong ni Simon kung handa na ang mga pulbura at bomba at malaman ni Simon na handa na mga ito, inutusan niya ang lalaki na sabihan ang tenyente at korporal at tawagin ang isang lalaki nasa lamayan. Pagkatapos nito ay sinabi ni Simon kay Placido na ang kinausap ni Simon ay dating maestro at nagturo ng Espanyol sa mga bata hanggat siya ay isuspindi dahil naging kaibigan nito si Crisostomo Ibarra. Nakipag-usap muli si Simon sa isa pang lalaki at sinabi ni Simon na dadating ang hinihintay nila sa unang putok ng kanyon. Sa lugar na ito ay nalaman ni Placido ang kahirapan na nararanasan ng mga manggagawa ni Simon dahil sa mga ginawang kalupitan sa kanila. Pagkatapos maghiwalay nila Simon at Placido ay kinausap ni Simon ang sarili at nangako na huhugasan niya ang Pilipinas ng mga karumihan. Dito nagtatapos ang kabanata ikalabing anim hanggang ikalabing siyam o ang palaisipan ng Espinghe. Maraming salamat sa inyong lahat sa pakikinig.